Hello po, magandang hapon po sa inyo mga kapatid. Ayan po, sa tagal-tagal po hindi ako nag-vlog. Pasensya na po le, ang boses natin ay medyo mamaos, may sipon o ubo na naman. Yan po guys, uh, isa naman po pampaswerte ang ating pong mutya ng langka. Alam niyo po guys, ang mutya ng langka ay ito ay napakabihira talaga ang taglay niyang kakayanan or ang bertud. Ayan, nagpakita ang gabay. Ayan po guys, may gabay po guys. So, alam niyo po mga kapatid, ang mutya ng langka, ito ay nanghahalina ng mga customer. Lalo na po kung kayo ay mga negosyo or may mga tinda. Alam niyo po, naghihikayat sila ng mga customer. Yan po guys, napakagandang mutya na langka. Napakabihira ang taglay niyang bertud. Tunay. At ito ay, <clears throat> pasensya na po le. <clears throat> At ito ay tinutupad niya kung ano man nasa kaloobin ninyo or ano man ang hinihiling niyo sa isang mutya. Ipagkakaloob at hindi nag-alinlangan or nagdadalawang isip ipagkaloob sa inyo ang inyong mitiin. Ayan, mga kapatid. Ito din, pwede din gamitin sa mga nag-iirog or may natitipuhan na pag-ibig or nagugustuhan niya para mahalina sa kanya ang isang tao. Gamitin lang po sa tama. Tunay na nga halina po talaga. And po guys, may gabay din. Isang cute na gabay. Kung nakikita niyo po. Alam niyo po, hindi agad-agad manghalina or agad-agad magustuhan ng lalaki. Kung hindi, unti-unti iyon. Hanggang kayo mismo ang lalapitan ng isang guy or isa pong babae. Ito po guys, ang ating mutya, wala pong kasarian, uh, ga, wala pong kasarian pinipili. Lahat po, babae, lalaki, tomboy, bakla man, matanda man, or bata, pwede siyang gumamit guys. At ito din po ay napapaakit. At ito din po, kapag may suot kayo nito or may tangan kayo ganito sa inyong katawan, kahit simple lang po, mapapansin po kayo. Iba ang halina or ang amoy, tulad din po ng tunay na ng langka. Kapag ito na hihinog na, ang bango niya, ang sarap-sarap kainin. Tila lagi kayo napapalingon sa kanya. Gustong-gustong kunin at gustong kainin. Ganyan din po kapag may suot po tayo sa ating katawan ang mutya na langka. Gustong-gusto kayo lapitan or binag, binabalik-balikan ang inyo pong paninda. Ayun po guys. Yan po ang mutya ng langka at ito din po ay pwede din gamitin sa mga babaeng mahirap manganak. Ibabad lang sa isang basong tubig uli at ipainom, at ang natira konti ay ihagod-hagod sa tiyan para ito ay mabilis lumabas ang sanggol sa sinapupunan sa hindi po or wala pong kakayanan dalhin ang isang ginang sa doktor or malayo ang ospital. Ito naman po guys ay sinasabi, napakaswerte din kapag may ganito po kayo. Ang tawag dito ay isa pong uh, mata ng syokoy. Ang mata ng syokoy ay maganda din po at ito din po ay naghahalina, nang-aakit, at ito din po ay maganda ang pasok ng swerte or nagyaya po siya ng maraming swerte po sa inyong tahanan or sa inyong buhay. Ayan po guys, samahan po natin ang isa pong mas maswerte po na tagupaypay at ang buhok na gumagalaw at isa pong bulaklak or pinagbahayan ng mga alitaptap at iba-iba pa ng mga pampaswerte. Ito ay para lalong mabisa at lalong kumapit or agad maswerte po. Mas maswerte po kayo kapag may ganito po kayong uri ng mga pampaswerte. Walang imposible kung kayo ay naniniwala. Sa totoo lang po, ginagamit ko rin ang mutya ng langka sa aking paninda. Yan po guys. Kahit tabi-tabi ang mga paninda, ay kayo pa rin ang dudumugin at kayo pa rin ang pupuntahan. Kasi may dala kayong mutya. Sa totoo lang po, ginagamit ko to ngayon. Yan po guys. Sa gusto pong mag-avail, uh, pwede kayo mag-chat sa akin, Mary Jane Alberto uli sa aking page, Facebook. At meron din po akong mga pampaswerte sa pampaswerte page po. Yan po guys. Maraming salamat po ulit sa mga tumatangkilik at nagugustuhan pong aking vlog. Paki-share and like na lang po. Paki-hit ang notification bell para always po kayo updated kung ako ay may bagong vlog. Yan guys, tangkilikin natin ang ating sarili pong uh, mga ina-upload po guys kasi tayo ay pares-pares naman. At mega mega shoutout sa lahat po na dumadalaw sa aking munting channel. Uh, hindi ko man mababanggit ang inyong mga name, pero po kayo lahat po ay, ayan po guys, ito po ay may langgam din po to nilagay ko. Itlog ng langgam po guys, tsaka mutya ng tubig guys. Yan po. Yan, mga pampaswerte, panghalina, pang-akit at panghikayat ng mga customer. At ito ay may abundance and Uh, prosperity po ang ipagkakaloob po sa inyo kapag po kayo ay hindi at walang duda sa inyong tangan ng mga mutya. Uh, Mary Jane Alberto uli sa aking Facebook po. Ayan po, Mary Jane Alberto po. Kung gusto nyo po, chat na lang po sa akin. At maraming maraming salamat po sa napadaan sa aking munting channel. God bless all mga kapatid. Uh, kung nasaan man po kayo ngayon, palagi po kayo mag-ingat at magdasal para ingatan po kayo or tayo lahat ng Panginoon. Yan po. Maraming salamat po uli sa mga napadaan po. Paki, uh, isa lang favor po sa inyo mga kapatid. Uh, kung napadaan nyo ang aking munting channel at mayroon commercial, huwag nyo pong skip po. Ako humihingi po sa inyo ng konting tulong. Yun ang po ang tulong nyo sa akin para po ma mapanood ang aking commercial. Thanks po. Maraming salamat po uli. God bless po sa inyo lahat, guys.